Hi guys! Andito po tayo sa T V Mall. Andito po kami guys para mamasyal at magsaya. Pupunta na po kami sa taas guys. Magwi-window shopping lang. <laughs> Ang saya talaga kapag namamasyal sa mall. Kahit wala ka namang bibilihin, tingin-tingin lang. <laughs> So ayun guys, naghahanap na po si mama ng damit na gagamitin ko sa moving up. Wala pong napili si mama guys, kaya umalis na po kami. <laughs> Sumasayaw po si kuya ko Amat, kaya <laughs> sumayaw, sumayaw na din po kami. Ay ako pala, ginaya, ginaya lang ako ni Kuya Amat. Bumaba na po kami guys, lipat na po kami sa S M. Wow! Dito na po kami sa S M guys. Yakap ng yakap sa akin si Kuya Amat. Ang saya dito guys! Nagpicture din po kami dito ni Kuya ko Amat.
Ay, sayang naman guys, nadulas. Nahihiya po si kuya ko amat nang maglagay ng token. Maglalaro lang po kami dito guys. Ay, sayang hindi po nakuha ni kuya ko ama. Nakaka-enjoy talaga dito maglaro guys. Ilang beses po namin tong nilalaro guys. Pero hindi talaga namin makuha. Ito po yung nakuha namin sa paglalaro guys. Pupunta na po kami sa baba guys para kumain. Pagkatapos po namin kumain, bumili na din po kami ng donut guys. Pasalubong para sa mga ading ko at ate ko. Hanggang dito na lang po guys. Maraming salamat po sa panonood. Love you. Bye-bye!